Ngiti, naka-helmet.
Baka may LTO.
Bilis eh, ang sagwan! Wala kang kahuli-huli ngayon.
Dito. Siguro wala
Ayan oh, ang dadaanan namin oh. Yan, bundok. Baka may LTO doon. Yan, nag-helmet na.
Yari ka LTO, walang huli dito. Pero naninigurado na rin ako at baka may makadaan-daang LTO.
Yan.
Helmet na rin.
Ito, may pasahero siya oh. Oh. Yan yung pasahero. Yan.
Saan kayo?
Diyan lang kami sa Tagumpay.
Tagumpay. Upgraded.
Bilisan mo. Ito, upgraded na po ngayon ang bangkero. Naka-helmet. Dapat ganito.
Pagayahin nyo, mga bossing.
Yan. Tabi mo, baka tayo maglubog. Malalim ito. Yan, dapat ganito ang hiniti.